I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Inayos ko na para mabilis. Okay? Yan lang naman sa part na yan. Kasi mahirap intindihin yung oracle deck na to. So, kung gagamitin siya sa collective reading, mahirap siya intindihin. So, kailangan ilatag na siya para mabilis maintindihan. So, game. Anong current situation? Well, dito kasi mukhang third party situation yung nangyari dito. Kasi may third wheel tayo. Nag-away. Ang pinag-awayan siguro ay friends. Masyadong friendly. Parang yung conflict nanggaling dito sa friends. Kasi may ka-close yung isa sa inyo na friend. At yung nga, pinagselosan dito. Ang awkward lang kasi nga yung third wheel o third party ay friend. Hindi ko alam kung kanino, sa side mo ba o sa side niya. At mukhang break na kayo. Lost na to eh. Umiiyak ka siguro ngayon. O may someone na umiiyak sa connection dahil natatakot na baka hindi na magkaayos kahit kailan. So, yan. Ang current situation, malalaman naman natin kung sino yung nagloko dito. Kasi hihimayin pa natin yung kwento. So, tingnan natin kung anong feelings mo para sa kanya tapos siya. Dito yung sa'yo, dito sa kanya. So, feelings mo sa kanya. Ngayon, mahal mo pa, may heart tayo. Pero tingnan pa natin yung mga susunod. Siya naman. Ano to? Merong moon, blood, ano to? Water? So, ayusin ko lang sandali para maganda tignan. Saka organize. Gusto ko ganun.
So, game, magsimula na tayo. Anong feelings mo sa kanya ngayon? Mahal mo pa, may heart tayo eh. May feelings ka pa, literal, sa kanya. Actually, ang dating dito parang gusto mo pa bigyan ng chance ang connection na to, pero hindi pa natin alam kung sino yung nagloloko dito. Well, siya siguro. May moon tayo dito eh. Kasi yung moon ay pwedeng may kinalaman sa dark emotion. So, ang dating gusto mo pa siyang bigyan ng chance kasi mahal mo pa nga. Actually, nag-i-spy ka nga dito. Ini-spy mo siya. Nagko-conduct ka ng research. Kumbaga, hinahanap mo yung clarity through spying, research, investigation. Ngayon, sa kanya, current feelings niya, para sa'yo, kasi magulo yung takbo ng buhay niya. Lost soul, parang ganon. Hindi niya alam anong direksyon sa buhay niya. Tingin ko siya yung nagloko dito sa connection yung dalawa. Sinacrifice ka niya, kaya may dugo. Aha, dahil nga selfish siya. So, kaya nagkaroon ng third party. Itong dalawang to, parang ano eh, may kinalaman sa mystery. No contact na siguro kayo ngayon, dahil di ka na nga niya nakakausap. So, wala na siyang balita sa'yo. Kumbaga, tingin niya mystery ka na ngayon. O sabihin natin, totoo talaga yung misteryo sa pagitan ng friend niya. Siya yata.
Mukhang siya talaga. Yung may other person at ang other person ay close friend niya. Awkward kasi ano eh, friend niya mismo yung third party, di ba? Kaya pala super close sila. Yung pala eh, nagkaka-develop pa na sila. O baka sila na talaga. Mukhang sila na talaga. Kasi ano eh, may flirtation tayong nangyayari dito. Saan ba yun? Nabasa ko eh. Ito. Kasi ito friendliness. So, pag ganyan, friend talaga yan. Dating sa akin, ano eh, masyadong close sila. Yung pala may flirtation na nangyayari na hindi mo alam. Pero more likely, alam mo na. Kasi nag-away na kayo dito, quarrel to eh. Siguro hindi mo agad pinaghinalaan. Kasi friend naman niya, sabi niya, friend lang daw sila. Friends lang sila. So, although may kutob ka, naniwala ka sa partner mo. Kasi may tiwala ka sa kanya na friends lang sila. Pero ang totoo, sila na pala. Mukhang nagka-develop pa na sila. At eto na nga, sinacrifice ka na dito. Blood kasi to. Eh, ganun dating, sinacrifice niya yung relasyon niyo para dito sa dark, mysterious feelings niya para dun sa other person o friend niya. So, yan ang tinakbo ng kwento. Ngayon, anong gagamitin kong deck? Future outcome na tayo. Ang future outcome sa connection na to. Teka, baka baliktad eh. Hindi ako nagbabasa ng baliktad. Naiirita ako pag baliktad. Yung cards. So, next action. Ay, next action. Future outcome to ha. Future outcome. Sa connection na to, anong mangyayari? Mag-reconnect pa ba kayo? Anong information ang meron dito? Well, ano to? Jack of Hearts, Six of Hearts, Two of Diamonds. May tao tayo dito, hindi ko nga lang alam kung siya ba to o someone else.
Future outcome. Sabihin natin, hindi ka sure kung sila ba talaga, pero may hinala ka. Nag-away nga kayo eh, kaya lang di pa rin siya umamin. Halimbawa lang, di umamin. Mukhang totoo talaga oh. Ano nga to eh, pwede rin ka-workmate. Friend doon sa work. Mahal talaga. Ito interested oh. Mahal niya talaga yung friend niya na ka-workmate niya. O friend lang. O ka-workmate. Alin man dyan sa dalawang yan. Ano nga eh, tawag dito? Marami ding hadlang actually sa connection nila. Kasi alam nga nila na in a relationship na siya. So, maraming against sa connection nila kasi mali. Dahil alam nila na may karelasyon na yung partner mo at yung karelasyon niya nga ikaw, o pwede rin naman yung other person ay may karelasyon na iba. Parang friends din nila mismo ayaw sa connection nilang dalawa ng partner mo at nitong friend. May ibang tao na lang ganun. May ibang tao sa paligid nila na ayaw sa connection nila dahil mali. Alam nila mali. Kaya against sila. Ano pa ba? Ano pang ibang detalye? Ito. Ibang detalye ulit. Sa future ito. Meron tayong military dito. Iisa ba to? Military. Saserdote. Esperanza. Oh. So, ang dating sa akin, huwag ka daw mawala ng pag-asa. Kasi maghihiwalay din yung mga yan. Mag-aaway sila.
Siguro dahil may sabit. Sabihin natin, kasal kayo. Hindi talaga pwede sila magsama dahil kasal kayo. Pwedeng kasuhan mo siya, di ba? O pwedeng yung other person ay in a relationship sa iba at sila yung kasal. Pwede rin ganon. So, may kalaban sila na law. Kaya, hindi pwedeng magtagal sila. Ganyan. So, sabihin naman natin parehas kayong hindi kasal ng other person at ikaw. Anong kalaban nila? Mag-aaway sila eh. Tingin ko mag-aaway sila. At may someone na magiging cold. O magli-lead yung away na yun sa no contact. Kaya magbe-break sila. Pwede rin ganun. Tapos, babalik siya sa iyo. Kaya, sabi dito, huwag kang mawalan ng pag-asa dahil maghiwalay din yun sila. Maghiwalay din sila for some reason. So again, pwedeng dahil sa law, hindi talaga pwede. May sabit. Pangalawa, mag-aaway sila. Hindi sila compatible. May isa na magiging cold. Magli-lead sa no contact. Tapos ayun, break na. O pwedeng break na talaga. Ano pa ba? May pangatlo pa ba? Bawal sa profession ang kabit. Yan yung pangatlo. So, ano bang bawal na profession ng kabit? Guro, di ba? Bawal yung ano, kasi dapat modelo sila. So, ayan, sabihin natin police, guro. Bawal sa profession nila yung may third party. Basta ganon. Yun yung pwedeng reason bakit di sila magtatagal. So, kayo na mag-isip kung ano yung mga profession na bawal ang third party. Kasi dapat maging ehemplo sila ng batas o maging modelo ng tamang pag-aasal. So, yun lang naman naisip ko. Guro, police. Ano ito? Military. Diba? Soldier yan. Wala na maisip. Basta ganon. Kayo na mag-isip dun sa profession.
Anyways, pumunta na tayo sa clue. Magbibigay ako ng 8 clue. Pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Kukuha na ako dito ng ano, 8 na para mabilis. May dimples. Ano to? Unrequited. Teka, kanino tatama to? Ah, sige, alam ko na. Capricorn. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, ano to? May ex tayo. Oh. Baka ito yung other person, ex. So, yung iba sa inyo, baka yung third wheel o third party ay ex. Friend sila pero hindi mo akalain friend sila pero hindi mo akalain eh, dati niya palang ex yun. Pwede rin ganun, di ba? So again, pwedeng ex yung third party. O ex na kayo ngayon. Kasi mukhang separation reading to. Pwede rin ganun. Unrequited love, oh. Kayo to. Kasi nga, break na kayo eh. Di ba? Dahil dito sa pwedeng friend, ka-workmate o ex. So, ito ka-MU. Ito yung third wheel. Pwedeng ka-MU. So, again, friend, ka-workmate, ex. A. Letter A sa whole name, nickname mo, partner mo, other persons. Capricorn, Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, or Jupiter sa birth chart. So, again, tatlo yung taong tatamaan ng clue. May dimples. Magaling sa English, widow. Yung iba naman, baka yung other person ay widow na. So, widow, babae to, byuda. Pwede rin ganon. So, again, kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.